Lalaki pa. Uy, napakasarap na ito. <laughs> Woo! Hello mga kalabas. Barilis. Dami niyang itlog. Lalaki pa. Uy, napakasarap na ito. <laughs> Woo! Ang tagal ko makapagdesisyon kung aling parte ng tuna ang lutuin ko. Eto na lang na may iba naman. Ito yung bihod o itlog ng tuna. Sagana sa omega three at at protina. Tara, samahan niyo ako magluto.
Papa.
Lagyan muna natin ng bawang, sibuyas,
But my God.
tsaka luya. Salang natin itong bihod o itlog. Timpla natin ng betchin, ng asukal, paminta. Lagyan natin ng konting oil, patis, at saka suka. Ayan na mga kalabas at ready na ang ating bihod o itlog ng tuna. Tara, samahan niyo akong kumain. Ayan oh, mainit pa. Oh. Mm. Mm. Ah. Mm. Mm.
Yan po.
Three, four, two, four, and four.
Mm.
There.